Wow, naulan. Parang Pilipinas lang. <laughs> Naulan. Woo! Naulan, naulan. Akala mo puro lamig lang ha. Hindi. May ulan din dito pala. <laughs> Naulan din siya. Para ka lang nasa Pilipinas. Ayan, naulan siya ngayon guys. Naulan. Oh, magsusundo ako kay misis. Naulan, may dala akong payong. Susunduin ko siya sa bus stop. Ito na. Ayan eh. Grabe ang ulan. Lakas ng ulan. Punta ako ngayon ng bus stop. Ito. Pababaan ng bus. Sundo kay misis. Magsusundo ako kay misis. Siya, ito siya. Ito na, misis ko. Ito na ang misis ko. Sunduin ko na siya. Whoop.
Akala ko naman wala ka pa.
Ito na. Ito na.